Alam mo bang unti-unting lumalayo ang Pilipinas sa Asia? O parang mag-ex na ayaw nang magbalikan? Alam mo ba na bawat taon, lumalayo ang Pilipinas sa mainland Asia ng ilang sentimetro? Hindi natin ramdam, pero literal tayong umaatras mula sa kontinenteng pinagmulan natin. Para tayong sakay sa isang higanteng conveyor belt, tahimik pero tuloy-tuloy ang galaw. Ang tanong, sino bang nagtutulak sa atin? Kung ang nasa isip mo ay baka lumulutang lang ang mga lupa sa dagat, parang mga piraso ng yelo sa baso ng tubig, posible. Pero hindi ito ang rason kung bakit gumagalaw ang mga tectonic plates. Hindi lang basta lumulutang ang mundo natin. May mainit na halimaw sa ilalim nito na kumikilos 24/7. So bakit nga ba gumagalaw ang mga tectonic plates? Tara, tuklasin natin. Sa ilalim ng crust, may layer na tinatawag na mantle, isang dagat ng malapot na bato, parang kumukulong sopas. Akala natin matatag at solid ang mundo sa ilalim ng paa natin. Pero sa totoo lang, parang kaldero to ng sabaw na laging nakasalang sa kalan, mainit, umuuga at laging kumikilos. So, dahil sa init mula sa core ng Earth, umiikot ang mga bato sa mantle na hugis bilog na daloy na tinatawag na convection currents. Itong pag-ikot na yon ang nagtutulak at humihila sa mga tectonic plates, ang malalaking piraso ng crust na parang puzzle ng mundo. Kapag nagbanggaan, nabubuo ang mga bundok. Kapag naghiwalay, lumilitaw ang bagong lupa sa ilalim ng dagat. At kapag nagkiskisan, ayun, lindol. Isipin mo na lang, para kang nakatayo sa takip ng kaldero habang kumukulo ang nilaga. Hindi mo man nakikita, pero ramdam mo kapag kumilos. Ganito rin ang nangyayari sa planetang tinatapakan mo. May buhay ito, may ritmo, may sariling pulso. Pero ang hindi alam ng karamihan, ang Pilipinas ay isa sa pinakaaktibong lugar sa buong mundo dahil nasa gitna tayo ng isang napakadelikadong dance floor, ang Pacific Ring of Fire. Pero sa paligid nito, nagbabanggaan at nag-uumpugan ng halos 75% ng lahat ng volcano sa mundo. So, dahil dito, tayo ang isa sa mga bansang madalas makaranas ng lindol at pagputok ng bulkan. Pero teka, hindi lang ito sumpa, ha? Among mga paggalaw na ito rin ang dahilan kung bakit mayaman tayo sa kabundukan, mineral at magagandang tanawin. Ang Baguio, nabuo dahil sa pagtulak ng crust. Ang Taal, isang bulkan na gawa sa paghalik ng apoy at tubig sa ilalim ng lupa. Ang Chocolate Hills, isang fossilized memory ng galaw ng kalikasan, milyon-milyong taon na ang nakalipas. Isang planetary heartbeat ang bawat lindol, minsan nakakatakot, pero bahagi ng natural na siklo ng mundong patuloy na humihinga. Kaya sa susunod na maramdaman mo ang lupa na gumagalaw, huwag lang takot ang isipin. Isipin mo rin yung mas malalim na mensahe: buhay ang planeta natin. Hindi ito tahimik, hindi ito static.
Tuloy-tuloy itong nagbabago tulad natin. Ang bawat pag-uga ay paalala na ang mundong tinitirhan natin ay may sariling galaw, sariling init, at sariling paraan ng pagpapaalala. Uy, nandito pa ako, buhay ako. At sa kabila ng lahat ng galaw, gulo at pagbabago, may ganda sa kaalaman na kahit maliit lang tayo sa ibabaw nito, bahagi tayo ng isang napakalaking sayaw na tinatawag na Planet Earth. Gusto mo bang malaman kung bakit sobrang aktibo ang Pacific Ring of Fire at kung paano nito binabago ang mapa ng mundo kahit hindi natin napapansin? Tara, tuklasin natin!